Good morning mga kachika. Andito ako. Katatapos lang ng bagyong Opong mga kachika. Andito ako ngayon sa aking mga pananim na sagingan. Ipakita ko lang sa iyo. Kailangan na itong ano, um, uh, uh, ipalinis. Kasi marami ng mga damo na mga malalaki. Update ko lang yung ano, mga saging ko. At saka kamuting kahoy. Yung kamuting kahoy, medyo nakadapa na. <laughs> Oh, maraming ano, lilinisin pa. Meron kasi akong taong inutusan na dito at binayaran na. Tigas ang ulo. Nagasto niya yung ano, pinambayad ko. Hindi pa nilinis yung ano, yung sagingan ko. Mahirap na ngayon maghanap ng ano, tao na maglilinis. Oh. Marami ng ano, damo na matataas. Ayun, mabuti na lang hindi hindi malaki yung damage. Wala namang, meron lang ibang nabali dito. Mano kasi dito, nakakatakot kasi maraming may mga ahas dito. O ayun, yun lang. Sabi ako. Yun lang yung ano, mga ilang piraso, ilang puno lang yung damage mga kachika. Buti na lang na ito lang. Maaga pa akong pumunta agad dito kasi medyo nababahala ako kung anong nangyari ng mga pananim ko. Yung mga niyog na tanim ko medyo okay naman. Oh, tingnan nyo. Um, ayun pa. Meron pa nabali. Ikot-ikot ko lang yung ano, yung camera. Wala kasi sighot yun niya eh. Doon parang madilim doon kasi meron dyan ano, ah, kamuting kahoy dyan sa ilalim ng ano, ilalim ng mga sagingan ko.
Nakakatakot, ano, nakakatakot maglakad sa maraming damo kasi baka may ahas. Nag, ano lang ako, nagtsinilas. Ito lang yung update ko mga kachika sa aking sagingan. Katatapos lang ng bagyong Opong. Thank you Lord, hindi na puruhan yung mga pananim kong saging. Uwi na ako, hindi na ako tutuloy doon sa ano, doon. Mal malawak kasi to. Pero hindi to sa akin. Palagi kong sasabihin sa ano ko sa vlog ko na hindi to sa akin. Baka makita ng may-ari para magalit sa akin <laughs> na hindi ko sinabi dito na hindi talaga to sa akin. Yun lang ang update ko sa mga pananim kong saging. That's all for my vlog mga kachika. Thank you for watching. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe. At huwag niyong kalimutang pindutin yung notification bell para updated naman kayo sa susunod ko pang mga video. Bye-bye mga kachika!